Magluto tayo ngayon ng biko. So, ayan, nagpapakulo na ako ng ito, ayan guys, oh. Nagpapakulo na ako ng ating gata. So, inano ko na siya, piniga ko na siya, tapos yan, sinalang ko na para maging ano siya, maging tawag dito, hindi ko alam ang tawag dyan, yung parang magiging ano siya, magiging oil siya, tapos lalagyan natin, ayun, maging caramel, yun pala yung tawag doon, maging caramel siya mga idol. Tapos, kanina, ayan, nag-ano na ako, ayan, oh, luto na ako, niluto ko na yung ano natin kanina, yung malagkit, ayan, nasaing ko na siya, yung malagkit kanina, and ihahalo natin yan dito sa ating caramelized na niyog at saka yung ating asukal guys. So abangan ako, sobrang sarap to guys. Aking version lang ito ng biko. At saka yung biko natin, hindi yung ordinary na biko na puti. So itong aking bigas na malagkit, ay galing pa ito sa Samar. Nung ano pa ako pumunta doon, May. Ayan, umuwi din ako ng ano, May, June. Umuwi na ako ng June dito sa Maynila kasi sa dami din ng mga inaasikaso natin dito. Tapos, ayan, dala ko itong malagkit na to, yung malagkit na bigas na pula. Mas masarap ito guys sa malagkit na puti. Tsaka ito, parang organic talaga siya. As in, ano to, rare lang. Kumbaga, minsan lang magkaroon ng ano, malagkit na bigas na kulay pula. Kasi karaniwan talaga ng malagkit is kulay puti, diba? So ito, hindi ko to naluluto pa kasi sobrang ano natin, sobrang busy natin sa ating mga ganap, sa ating mga buhay, guys. Kaya ngayon ko pa lang talaga siya maluluto. Anong petsa na? So September na ngayon. Ayan, June ko pa ito ano, inuwi dito sa Maynila, di ba? <laughs> Sobrang tagal na. So ayan mga idol, ayan, oh. Ayan, oh. Nag-i-evaporate, mag-i-evaporate ito tapos maggagawa tayo ng tinatawag namin na pang-toppings, yung parang ano, toasted siya na parang tinost siya, toast na tawag yan, yung niyog, yung pinatoast. Basta sa amin ang tawag dyan, ano, ugok. Ang tawag sa amin yan, ugok sa amin sa Samar. <laughs> Ayan. Sa mga ano dyan, waray-waray taga Samar, nakaka-relate kayo. Ang tawag dyan, ugok. Yung nilalagay sa ibabaw ng biko. Yun yun. So, i-ano natin yan, maggagawa tayo niyan toasted. Try lang natin kung alam natin kasi guys, hindi talaga ako yung nagluluto palagi ng ano, biko. Yung kapatid ko talaga yung nagluluto nito lagi kasi siya yung bihasa dito magluto. Masarap siyang mag-ano talaga. So ayan guys, pinahinaan ko lang yung apoy natin. Ayan, pinahinaan ko lang yung apoy para hindi naman masyadong masunog yung ating Niyog na kinakaramelize. Tapos nandito na yung ating asukal. Ayan, 1/4 lang kasi konti lang din naman yung ano, konti lang din naman yung niluto ko. Kasi kami lang din dalawa ng asawa ko yung kakain. Kaya konti lang din yung aking nilutong malagkit. Marami kasi itong dala ko. Yung iba nito pinamigay ko sa mga kapatid ko. Tapos, ayun yung iba, matagal nang hindi. Ayan, konti lang tong ano. Tapos guys, bumili na ako ng ano, ng dahon. Ayan, ilagay ko sa yan, kasi mas masarap yan na may dahon. Ilalagay natin, kumbaga, yung pagtatakip natin guys, dahon. Kasi mas masarap yan. Nakikita ko yan sa kapatid ko, saka sa tito ko. Sa tita ko, pag nagluluto ng biko guys. Ayan. Lalagyan natin ng dahon yan. So, ayan guys, kung nakikita nyo, medyo nag, ano na siya. Ayan, close up natin. Ayan. Medyo humihiwalay na yung, ano, yung oil niya. Medyo humihiwalay na. Tapos, hintayin lang natin yan mag-brown. And then, isi-set aside natin guys. Tapos, ayan yung ating malagkit na bigas. So, antayin lang natin yan mga mamshi. Ayan. Kailangan hinahalo-halo natin para hindi siya masunog. Diba? Akala mo naman talaga professional ako magluto. Hindi po ako masyadong marunong magluto. Disclaimer lang ha. Yung talaga nagluluto sa amin dito sa pagkain namin, yung asawa ko, kasi yun ang masarap magluto kasi. Ewan ko, basta pag ako luto ko, hindi sila, kinakain naman nila pero hindi daw masarap. Ganon. <laughs> Kaya pinapaubaya ko na sa kanila yung pagluluto. <laughs> So, ayan, mga mi. Ayan, o, kung mapapansin nyo, naghihiwalay na. Medyo naghihiwalay na yung oil at saka yung ating, ayan o, yung iro-roast natin, to toasted natin yan. Ayan. Diba, ang sarap niyan mga moms. Ito lang yung version ko kung paano magluto ng biko guys ha. Ayan, version ko lamang po ito. Wala itong masyadong maraming ingredients, like ano lang ang ingredients ko nito, yung niyog lang at saka yung asukal. Pero yung iba nito nilalagyan nila ng margarine, nilalagyan nila ng anis. Pero sa akin guys, wala. Ito lang talaga kasi ito lang ang meron ako. Wala akong mabilhan ng anis, wala akong mabilhan ng margarine. Saka ayoko ng may margarine mga mi kasi Ano siya, hindi na siya healthy. Ayoko ng maraming fats or maraming oil sa niluluto. Ito kasing oil naman dito sa ating niyog is natural lang po yan na oil. So, mas healthy siya kasi galing siya ng niyog. Wala siyang mga preservative or healthy oil po yan. Ayan. So, ayan. Ibabrown lang natin to. And then, ilalagay na natin yung asukal mamaya-maya pag natanggal na natin yung ating gagawing toppings. Medyo nagba-brown na siya, kaya isi-set aside natin muna yung ating toppings para mamaya may pang-toppings tayo. Konti lang kukunin natin guys kasi ayan o, ayan o, kita nyo ba guys? Ayan o, nagba-brown na siya. Ayan. Pero gusto ko pa mas brown pa. Pero masusunog na kasi. Para malagyan na natin ng asukal. Ayun, nagtapon pa. Ayan, pang toppings natin yan mamaya guys. Ayan. Ayan na guys, yung kinuha nating toppings. Yan, mainit. So, ayan, natirang ano natin. Lalagyan na natin ng sugar. Dahil lang baka tayo ay talsikan ng ano.
Ito. Ganun, mga maliliit na kwarto.
Baka tumalsik yung
Something na delikado.
mantika. Masakit yan pag tumalsik.
Lalo na if luxury fees. Oo, sis, yan nga din eh. Kaya alam ko na sa sarili ko, hindi ako pwede sa shared room.
Ayan.
Kailangan, meron naman guys mga partition naman. Wait, pakita ko sa inyo.
Ayan.
Hello, James.
Ayan, pinatay ko muna yung ano kasi masusunog yung ating asukal. Ayan. Pinatay ko muna yung ating stove kasi masusunog. Kasi mainit na mainit pa naman yan yung ano natin. Yung ating kawali. Kaya okay lang yan. Guys, naghalo na yung sugar natin at saka yung ating ano. Ayan, kung nakikita nyo, ayan, nagka-caramelize na siya. Meron na siyang oil-oil. Natunaw na yung asukal natin dyan, guys. Eh, mamaya-maya, mga 3 minutes, ilagay na natin yung ating malagkit. So, ayan. Pinalakasan ko lang yan para kumulo-kulo siya ng ano, bongga. Ayan, para kasi maghalo yung kanyang asukal at saka yung kanyang langis. So, ayan guys, oh, yung langis niyan, ayan oh.
So, i-caramelize lang natin yan ng bongga. Ng bongga. <laughs> Ng Bisaya, ng bongga. Mamaya lalagay na natin yan pag kumulo siya, guys. Pag kumulo. Hintayin natin kumulo-kulo yung asukal at saka yung langis bago natin ilagay. Diba, guys? Ang sarap ng ating merienda for today. Ayan. Lagay na natin ating malagkit. Ayan. Lagay na natin. Halo-halo na natin yan. Ayan. Ang sarap. Guys, tikman na natin yung ating niluto kaninang biko. Ayan. Lagyan ko siya ng dahon. Tapos, ayun, tinakpan ko, guys. Ay, ang sarap. Wait lang. Huwag natin tanggalin yung dahon kasi yan yung nakakapagpasarap, yung dahon. Para kunwari masarap. <laughs> Ay, may mga ano-ano pa, oh. Kinain na siya kasi naibabaw na yung ano eh. Kuha lang tayong konti tapos tikman natin, guys. Ay, tikiman time! Ito yung favorite ko. Oh, nalaglag pa. <laughs> Wala itong sahod kasi yung kamay ko nakahawak sa camera. Sarap. Tama lang yung tamis. Tapos, lalagyan na natin ng toppings kanina. Yung ginawa nating toppings, ilalagay na natin. Tikman muna natin. Wala natin toppings na.
Sarap yan, guys. Tikman natin. Ayan. Oh, diba? Yan na. Yan yung ating toppings. Tapos kukuha na tayo, guys. At kakain na tayo. Biko. Ito na yung luto na, guys. O, diba? Konti lang to kasi nga dalawa lang kami dito ng asawa ko. Kakain kaya. Tara na, let's go. Kain na. <laughs> O, sarap.